Hey, hey! So, what's up mga bayaw? So, ngayon, nakikita nyo yung background ko. Nay, pakita ko naman.
Bakit ba?
Ayan, nag-aayos kami. Ayan. Nag-empake kami kasi bukas, nasa arigatou gozaimasu! Nasa Japan kami. Di ba, Nay? Ito, busy-busy.
Yes.
Ayaw mamansin.
Di pa kami makalimutan kasi ko.
So, ayan, naayos na namin yung mga dadalhin namin bukas sa Japan. Ako, tapos na. Medyo tapos na. Ewan ko may nakalimutan ako. Yung asawa ko. Ano yung naayos mo, Nay?
Eh, mga passport, mga papel.
Ayan, pinakamahalaga. Ayun ang pinakamahalaga mong maiwan. So, ayan mga bayaw, papakita namin sa inyo kung ano yung mga dala namin. Dadalhin namin sa Japan. Japan, Japan! Arigato! Hoy! Ay, Nay, tour mo na sila sa maleta mo. Ano yung mga dala mo?
Ako, syempre, ang mahalaga ay
Pakita natin yung bag, maleta mo, ha?
ang pinakamahalaga ay panty liner.
Ano mga dala mo? Panty liner, yan lang susuotin mo?
Mm.
Ay, sarap.
Kasi di baling walang takip lahat.
O, so, dyan muna tayo sa kalahati, ayan.
Ito.
Ba, parang puno na kagad yung bag mo.
Hindi. O hindi, ano lang yan. Ito, pinakamahalaga rin to. Ito, ito, ito. Ito, alam mo yan, di ba?
Ano yan? Ano yan?
Ay, adapter yan, universal.
Pakita mo.
Ah, pakita ko.
Meron din ako niyan. Gaya-gaya to.
Meron, ito matagal na sa akin to. Nagamit ko na to sa Thailand natin.
Wala ako gaya-gaya.
Ayan.
Ah.
Ah, iba-iba yan. Tapos, ayan pa oh. May saksakan din siya ng ano, USB Type-C or anything.
Uy, galing ah. Ayos yan ah.
Ayan, lalagay ko yung link.
Kaya ginaya ko eh.
Link! Andyan yung link. Lalagay natin pag gusto nyo.
Ba, may palink pa?
<laughs> Tsaka, ba't may natirang gamot dito?
Ano pa?
Tsaka ako naayos yung mga gamot mahalaga.
Anong gamot yan?
Alaxan yan.
Mamaya eh.
Eto wala to. Ang mga ano ko lang to, undergarments.
Pakita mo.
Ayan o, bra, tsaka panty.
Ayan.
Tapos dalawang pantulog lang.
Dalawang pantulog lang.
Then, oh, tsaka short.
Uy, ilang araw tayo dun?
Extra short. Eh, ulit-ulitin na lang.
Kadiri ka.
<laughs> Hindi, alam ko parang may panjama yata yung hotel doon. Parang gano'n.
Kadiri ka.
Not sure.
Susot mo yun.
Kung wala, adi, bili na lang tayo doon.
Ah, bisyo pala.
Panggising.
O, ayan.
Eto, ayan, mga clothes lang na susuot ko doon. So, abangan na lang nila yung OOTDs ko.
Ayan na yun. Ito pa oh.
Tsaka pinakamahalaga, bidet.
Ayan talaga pinakamahalaga.
Oo.
Ito number one na pinakamahalaga sa akin. Yung bidet. Kasi walang bidet doon. Iba yung bidet nila. Ano pa? Ito pa.
Yes. Ano yan? Ah, ano pa?
Eh, hindi mo alam.
Make-ups ko to. Make-up lang. Tsaka skincare. So, pinagkasya ko na dyan sa maliit na yan.
Ba't di mo na pagsamahin? Kasya naman.
Kaya nga, hindi. Okay na yun para may talbog-talbog. Ikaw naman.
Ha?
Ikaw naman.
Ah, ako naman. Papakita ko sa akin.
Oo, sige. May ipapakita ka ba na sa'yo?
Ah, sige, sige. Bastos talaga bunganga mo, no?
Ikaw, ano ba mga dala mo? Mga sapatos tsaka bag na laman yan, cap.
Ayan, ha? Tingnan mo, ha? Ang laki yan, ah.
Ano, all malaki.
Yan.
Oh, first, ano muna, first row, ito.
First row, first row.
Oo.
First row, oh.
Ayan.
Uy, walang laman. Madami ko malalagay.
Hindi. Ay, dito pala ano.
<laughs>
Kasi dito natin lalagay yung mga bata.
Ay, dyan na lang.
Kasi wala pa silang visa sa Japan.
<laughs>
So, tatago muna namin yung mga bata dito para makatipid kami, para dala namin sila sa Japan. Hindi, joke lang. Kumbaga, nagano kami space para pag-uwi, sigurado puno to. Di ba?
Oo, yung timbang dapat kailangan.
Oo.
<laughs>
So, ito, ayan ha. Free space ba yan? Free space. So, next tayo, papakita na natin to.
Uy, para sa akin yan.
Ayan. Ano para sa'yo?
<laughs>
Bibili ko ng mga sapatos, mga Pokemon, mga laruan, Gundam, mga ganon.
Oh, tibay pala. Ah,
So, ayan. Dito na tayo. Ito, dito pinagsisi ko na lahat.
puno na.
Ano puno na? Siyempre ito, dito muna tayo, simple. Ayan, mga damit. 1, 2, 3, 4. Dami kong damit, 5. Limang damit.
Kaya nga, di ka na ba uwi?
Eh, di ko kasi alam.
Eh, bibili ka pa doon.
Eh, 7 araw tayo dun.
O, bibili ka pa doon.
Eh, hindi natin alam kung kasya sa akin mga damit dun. Kaya nagdala na ako.
Siyempre.
Kulang pa nga to eh.
Kasya yan.
Kulang pa pala. 1, 2, o 5 lang. Tapos, syempre, shorts. Puro shorts.
Oh.
Kasi di ba summer pa ba dun? Sabi mo, sigurado, hindi, pag dun, malamig ha.
Oo, summer pa daw. Abi, yung damit ko rin. <laughs> Ano pang summer?
Ha? So, ayan.
Ano pa?
Tapos, eto, syempre, mga brief. Ayan, bibili ko dun.
Eh, dapat lang. Ano ba to?
Ayan.
Ito. Ano ba rin? Ba't ito pati dala mo pa yan? Diyos ko.
Eh, syempre, special yan eh.
Ano?
Special yan.
Isusuot mo yan doon.
Eh, sabi mo summer, para malamig.
Diyos ko naman, tay. Surrender mo na yan.
Legend yan, day. Marami ng ano to. Marami nang naging views. Dami na nag-comment dito.
Tignan mo. <laughs> Tignan mo yung garter. Tay, nakakadiri.
Eh, tapos ito yung brief mo. Yung regalo mo sa akin. O, di ba? Ayan, yung mga regalo mo sa akin. O, tignan mo.
<laughs> Diyos ko.
Kulay kupal ka na dito.
<laughs> Oh, lumungkot na yung mukha ko dun.
Ah, tapos ayan, sa brief. Bibili ko doon. Siyempre.
Ay, dapat lang. Diyos ko.
Ah, tapos ito.
Ano yan?
Gaya-gaya ko sa iyo, siyempre. Universal charger din. Pero sa akin kakaiba, may charger na.
Ah.
Uy. Di magnet yan.
Taray.
Oh, fast charging yan.
Oh, magkano yan?
Ganyan.
<laughs>
Andun lang sa link. I-comment ko na lang din.
Ah.
<laughs> Ah, alam mo. Click nyo lang yung yellow basket. Ah.
<laughs>
So, ayan. Universal Motion Dancer. So, mamaya na natin. Tapos, ito. Ito.
Ano yan?
Toiletries.
Ah, toiletries.
Toiletries. Papakita na rin natin.
Ah, sige. Astig naman yan.
Toiletries. Oh, eh!
Ah, may pa-shampoo pa.
Ay, puta na, pasalamin pa. Pang-camping talaga to, pero syempre, mag-ano tayo eh. Magja-Japan tayo.
Ako pala, wala pala ako shampoo conditioner.
O, tingnan mo. Ayan. Kung ano inaayos mo, puro ka panty liner.
<laughs>
Alaga mo yung kiki mo. So, ayan.
Ah, di ba? Detachable. Ito, shampoo, conditioner. Ito, mouthwash. Kailangan ko yan.
Pinaka-importante sa'yo yan.
Visit ka. Tapos, ito, pinakamahalaga na eh. Ayan, deodorant. Deodorant, tapos sabon. May laman pa ba itong sabon? Dapat magpalit na tayong bago. Ayan, sabon.
Sinaunang sabon mo pa yan ah.
Siyempre, ayan, cotton buds. Yun lang naman. Tapos, salamin. So, ayan.
Salamin, salamin.
Siyempre, cup. May dala tayong cup. Ito, extra bag. Yung mga lagay ng marumi. O, siyempre, pinakamahalaga rin.
Ba't ang liit? Oh, para sa'yo.
Toothbrush, toothpaste. Grabe ka na eh. Tapos ito, mga medyas. Medyas. Tapos, siyempre, ito, di ba? Di ba? Ako rin, meron, no? Ayan. Mahalaga to talaga. Sobrang halaga nito. Eh.
Kasayos lang na ano mo, no?
Sus ka. So, tapos ito. Tsinelas.
Tsinelas? Ako wala akong dalang tsinelas.
Oh. Magdaon kang tsinelas. Tingnan mo, hindi mo alam yung mga dadalhin.
Bakit?
Eh, siyempre. Akala puro lakad gagawin natin dun. O yan, tsinelas.
Sa swimming din?
Oh, so swimming ka.
Wala akong pambaon tsinelas.
Tapos may ano rin ako. Tuwalya. Yung portable.
Ako wala.
Tingnan mo. Wala kang ayos-ayos. Dami-dami mong dala, oh. Kulang-kulang pa yan.
Oo.
Tapos may tripod pa ako. Eh, tingnan mo ako, meron pa ako space dito. Pero iba, may kulang pa naman dito. Yung mga charger, ganun. Mga cable.
Ano pa?
So, yun pa lang naman. Pero syempre may mga idadagdag pa ako dito. So, yun lang. So, bukas, ano oras alis natin? Madaling araw, no?
Mamaya na madaling araw. 4:50 a.m. flight natin.
Pero mag-ayos pa tayo. Tara, tara, para muna niya. So, ayan na yun. Bukas alis na natin. Mamaya, maliligo na rin ako para bukas pagising, madaling araw. Diretso toothbrush na lang ako. Tapos, alis na tayo, di ba? Hati tayo ni Goyong. Ikaw, hindi ka maliligo.
Bakit naligo na ako kanina?
Tibay mo, no? So, yun mga bayo, abangan nyo sa mga bayo namin dyan, sa mga kabugok namin sa Japan. Kita kits bukas. Ayan. Arigatou gozaimasu. Hi!